Good afternoon mga bro Magluluto muna kami ng pansit ni Kenneth. Yan, pupunta na ako sa kanya Dala lang akong mantika Walang pangalan, baka naman <laughs> Pangalan yung brand ng mantika eh. Pupunta tayo dito sa kusina At dito si Bike Kenneth magluluto Pati mga indyano Ang uh, oh, dami nila, magluluto eh. Alright!

Ingredienst kami Golden Bihun, cakap Pancit Canton, mah Pancit Canton, aji cakap Magi, alright, mm, sel pesuan bakal neman, kata <laughs> uh, pancit kan dia lama berang, sih bola bulat si yang nak legawi, alright ba? Yung pantay ang aming ito ah, kasi masyadong malaki ang aming kaserola. Malaki nga. Hmm. Swimming pool. Swimming pool. Tsara. Yeah. Mekos na. Mekos, mekos na. Chef cook na rin. Si Bay Kenneth. Masan, yes. Alright. gini margarin. Star margarin kasih kami para numakipa. Tumangkan papala. Oke, <laughs> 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 alright. alright. Tayo sa para mataas. Iyo no. Iyo, no.

Ups <laughs> <Ingus> lang. <laughs> Mas Si Kokok. Ayo, <laughs> <laughs> no, <tarap. laughs>

Nah, <tuk> Nih palang. akan butunglah. <tangan> lah

May bagyo bins pala sa Kuwait. Ah, Oo. Oh. <laughs> dito sa Kuwait, meron mo dito, dito. bagyo. <laughs> Saka Manila, Little Manila, dito. kaya sa kaya may kaya Ayan, kaya

Sana na. Eh, eto na ulit. lang namin to. Wala nang makain doon mamaya eh. kaya luto kami nito. na <laughs> <laughs>

um, kasama na merienda rito mamaya sa planta. Yung repolyo pa lang ay kilo na. Repolyo pa lang, tatlong kilo na. ha? Sarap. Oh, ganun sana mga putungan bar plat. Uh, Dili sabay-sabay ano? Baka may magluto eh. Baka huh? May magluto ng diyan no? eh.

Hãy subscribe không bỏ lỡ những video hấp dami yan, no? Ang dami yan, magbago kayo. Dami, birthday niya. Eh, birthday daw, sabi ko, hindi, birthday. Ano ah, lang tapos, lang na tapos na yung birthday ko eh. Hmm? Ilang kilo ito? kay kinit? ilang kilo yan. Kenneth, ha? Sarap! Ang dami pala, no?

Pumunta lang sila. Ang mga kumpayan, Pumunta lang kayo ito. Uwit ha. Kita lang ito. Let's Libre. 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 Libre.

Wow. <laughs> <laughs> Terkson <Rixote. laughs> <laughs> eh. Yeah. Uh, late. late celebration ng birthday tsaka graduation birthday, graduation birthday kamis nabig ko no? nandito no? hmm graduation ng pangalawa ko si... Olsen birthday, graduation, double celebrating mm. kaya, punta lang kayo rito ha punta lang kayo rito pancit pancit po pwede magbaon pwede magbaon, masas punta kayo rito so, punta lang kayo rito kasi, hindi magsilay oo eh. no. Duit, sulit industrial. Yeah. United. Sarap. Shout out ke mau mau. Shout out ke mau mau. Ice cream, yummy. Ice cream. Papa ice cream tu si mau mau. Ice cream kami. Ice cream yang kami. Ice cream good.

hindi ka tubig? wala, hindi nga po gaya, kunti daw, kunti 5, 4, 3, 2, 1, ko na gaya, magbaba ka dito rice sa baba ko nito sa baba para kay Rony kaya kay ano ka lang pagyawag yan? yung kaldero sarang maliit kaldero maliit? hmm saan pala yung pinagpuluan natin yung ano? Si Henry si Pagkulit Sino? Hindi, sa ano yan, tututin bukas siguro pag may operation na yung dicing um, Wala pang production kasi yung um, dicing eh. Kaya kinansel, kinawagan ni Ronnie si ano eh Si yeah. Pau eh uh -huh. um, Yung nga, wala parang production ng dicing um, kaya kinansel niya, um, eh. kasi yung ano niya Kinansel yung schedule niya sa So,

Oo. Oh. Okay na? Hindi pa. Kaya muna. Masarap. Sige, ikaw pa rin ang kanton niya. Oh, sarap! pa. Luto natin yung kanton. Kanton na lang. Hindi hmm. matigas-tigas pa rin itong piyon niya. Kaya sinabay ko na yung kanton. Hindi eh, ko usaguri ito ay... Sidriem ba yun? Subas pala yun. <laughs> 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 Iyon, no? <laughs> Tapos na po! Tapos na po! Ah, tara, tara, tara. O, oh, eh, ruba-ruba lang. Ruba-ruba. <laughs> libre. Pagpunta lang dito. Punta lang kayo dito. Libre to. <laughs> Sarap. <laughs> oh. Oh. Alright. Natapos din. Iyon, no? Tapos ng mabang lutuan. Maubos uh, na. Kunti na lang. Na, kunti na lang. Pero marami pa yan. Marami pa yan. Mainit pa yung lang. hanggang dito na lang. Bye bye. God bless us all. Mountain Joe, baka naman. Baka naman. bye bye.